Nagpahayag ng pasasalamat si President Ferdinand Marcos Junior sa naging kontribusyon ng United States sa post-pandemic recovery ng Pilipinas. Personal na nagpasalamat si Pangulong Marcos kay U S President Joe Biden sa naganap na Philippine-U S Business Forum in Washington, D C. Inihayag ni Pangulong Marcos na ang United States ay ang fourth largest source ng foreign direct investments ng Pilipinas at isa rin sa pinakamalaking export destination ng bansa. Ito ay matapos tumaas ng twenty-eight percent ang F D I net inflows ng Pilipinas na umabot sa one billion U S dollars noong nakaraang taon. Mas mataas kumpara sa eight hundred twenty million U S dollars net inflows na naitala noong twenty twenty-two. Kinilala rin umano ang Pilipinas bilang malaking bahagi ng United States Semiconductor at I C Design Supply Chain. Ipinagmalaki rin ng Pangulo ang mabilis na post-pandemic economic recovery ng Pilipinas at pagiging isa sa fastest-growing economy sa buong Asia na mayroong five point six percent annual G D P growth. Samantala, sa naganap na unang Presidential Trade and Investment Mission ng United States sa Pilipinas noong Marso, inihayag ni Commerce Secretary Gina Raimondo ang planong pamumuhunan ng mga American companies na mag-invest sa bansa. Inaasahan na sa halagang hindi bababa sa one billion U S dollars na ilalaan sa mga proyekto ay makakatulong ito sa educational at career opportunities ng mga Pilipino. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.
Nan, Carissa, kung dalawang ang dalawang bansa ay patuloy na nagsusuportahan o nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga mamamayan sa bansa, lalo na po dito sa ating bansang Pilipinas, sa mga pangkabuhayan ng ating mga kababayan.
Mhm. Kaya naman laki po ng pasasalamat ng ating Pangulo sa U S dahil nga po sa naging kontribusyon ano, sa ating pagbangon dito po sa pandemyang COVID nineteen dito sa ating bansang Pilipinas. At bukod pa po dyan, ah, dahil na rin po sa naitutulong ano, ng U S sa foreign direct investment ng Pilipinas para naman po sa edukasyon at trabaho ng mamamayang Pilipino.